Morning, guys. Ngayon guys, magluluto tayo ng adobong manok. Yan. Lagyan na natin ang sibuyas. Ang sa mapula. Maglagay tayo ng konting asin. Konting Magic Sarap. Panggisa ng kalalabsan nito, guys. Lalagyan lang pala natin ng ketchup, guys. Para parang ano tawag dyan? Style kaldereta. Lagyan natin siya ng konting water. Tapos oyster sauce. Pakuluin na lang natin yan, guys. Tapos kakain na tayo.